Good morning! So, nandito kami sa highway kasi pupunta kami ng emission test. Ipapa-register namin si
Kaka kakanan ka na dyan, oh.
Mirage. Saan ako kakanan, sir?
Doon sa, sa China Bank. Kakanan ka na.
Dito?
Oo, sa China Bank.
Dito na tayo papasok?
Oo, papasok na dito.
Diyan ako matense pag hindi ko alam yung mga pinupuntahan ko.
Tapos, dito lang.
Ayan, magpapa-emission kami kay Mirage. Kaya ngayon nandito kami. Wala, may motor.
Dahan-dahan lang.
Sa unahan pa yon?
Sa, dyan sa may pula na gate, oh. Papasok ka dyan sa loob. Papasok ka dito.
Saan yung pula na gate?
Dito.
Oh, eto.
Oo, papasok ka.
Wala. Wait lang. May kasunod ba ako? Wala. Kaya ko ba?
Makakaya mo ba, buelo, belo? Hindi ko nakita yung nguso.
Saan tayo?
Ano, sino mag-a-assist? Doon ka daw.
Uh, di ba tayo aabot dyan? Tingin-tingin. Ayan, dyan sa unahan ba?
Hindi naman. Diretso lang, go lang. Go, go. Straight steering wheel. Straight pa. Sa unahan pa. Ha?